Yan, another pasyalan na naman mga idol. Nandito na sa tayo sa entrada ng Casa Batik sa napakalaking parkingan. Dito pa lang, mamamangha ka na. Makulay, maraming sasakyan at napakaluwang na mga parking. Pagpasok mo rito mga idol, siyempre may entrance. Entrance for adult is one hundred, then yung student eighty pesos. Yan. Tapos, free mo nang makikita yung napakagandang lugar dito. Makukulay na halaman, mga bougainvillea or bougainvillea. Ewan ko kung ano yung pronunciation nun mga idol. Tulungan nyo na lang ako. I-comment nyo na lang siyempre. At, at ito nga, napakaluwang mga idol. Mga bata, tsaka may mga upuan dito na pwede magstay yung mga ating uh, mga seniors, pwede sila magpahinga. Then yung mga hindi pa ano naman na malakas pa yung mga tuhod na pwede pa maglakad-lakad, pwede nyong libutin to mga idol. At may enjoy mo sigurado. Yan, yung mga halaman na yan, oh. Naka, nakaukit or uh, talagang inayos nila to para maganda nga naman tingnan, di ba? Tapos mga idol, kung matatandaan nyo yung ating binlog na at isi-shout ko na isi-shout out na rin natin doon sa Mula de Victoria. May mga bougainvillea din doon na napakaganda mga idol. The same dito, magkaiba nga lang ang ayos, pero yung ganda nila, uh, pero parehas nating makukumpara. Yun yun, yun sa ano yun mga idol, sa Pampanga, sinasabi ko. Ngayon naman, ito, kamukha itong mga nagagandaan ito, dito naman yan sa Gapan, di ba? Sa Casa Batik. May mga coffeeshop na rin dyan, kainan, pwede kang mamili, na tinikman na rin naman natin. Asasarap mga idol.
Bukas ang Casa Batik mga idol, araw-araw mula alas otso ng umaga hanggang alas siyete. So pwede ka rito mag-breakfast rides, mag-merienda rides, kasama yung mahal mo. Yan, katulad ng aking beb, siyempre kasama natin yan. Papasyal natin yan para pampagising din ng diwa at isip, di ba?